Yun, maganda magandang tanghali mga matik. Meron naman tayo dito ipapakita mga matik. Dati kalabasa, ngayon ma maisa naman mga matik. Ito yung malalaking mais mga matik. Sa ngayon bata pa. Yan, sa lawak na ito mga matik, marami kang maani nito pagka tumubo na at nagkaroon na ng bunga mga matik. Sabihin mo na. Eh, may o ay, okra.
Eh, ano mabiling gulay dito?
Wala, wala nang kagulay-gulay.
<laughs> Wala na ba? <laughs>
Wala ka ng sitaw, kuya?
Wala pang bunga.
Yan okra mo, boss. <laughs> Mais, mais na naman to, ano? Mais. Sipag ah. Yan mga matik. Mais naman yan mga matik. Tinatanggalan nila yung mga may sira para pagka tumubo mga matik, di maapektuhan yung mga bunga ng mais. Ano yan? Yellow corn, white corn? Ah, sweet corn? Yun mga matik, sweet corn yan mga matik. Ah, ganun. Oh, mukhang marami insekto. <laughs> Ha, sige pa. Yan, papakita ko sa inyo mga matik kung gaano kalawak to. Ang maisa niya. Sobra mga matik. Talagang panalo talaga pagka nagtanim ka talaga. Yan kagandahan mga matik pagka masipag ka magtanim. Pagka masipag ka magtanim mga matik, malaki talaga na kikitain mo. Katulad nito mga matik, sipag lang talaga dito. Maisan, sobra lawak mga matik. Yan mga matik, simula sa dulo hanggang dito sa dulo mga matik, sobrang lawak. Pagka namunga yan, kita na naman yan mga matik. Yun mga matik, shinare ko lang na tataniman ni Bossing mga matik, na maisan naman siya, dati kalabasahan, ngayon maisan. Sa ngayon, uh, di pa natin makikita yan. Sa susunod mga matik, titignan natin yung mga bunga niyan. Kasi mabata pa na maisan to mga matik. Yun mga matik, hanggang dito na lang mga matik. Sa susunod, papakita ko sa inyo yung mga bunga niyan mga matik.
Yo mga matik, hanggang dito na mga matik. Salamat.